What is up sa inyo mga ginoo at binibini? Kitang-kita nyo naman, oh, A for effort tayo sa ating costume for today's video, ha? Tayo na naman ay magba-blind react sa isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. Huwag na natin patagalin. Let's get it on. Kalma, Aris, kalma.
Na sana ay sa lalong madaling panahon.
Kiss! Teka lang. Aris, huwag kang masyadong paapekto sa kanilang love team, Aris. At alam mo na kung anong kahihinatnan nilang <laughs> dalawa. Ihanda mo ang iyong sarili, Aris. Ihanda mo ang iyong sarili. Okay. Let's proceed. Parang ano, walk of shame yan ang ginagawa ni Aling Sisa. Nako, yan ay mga mapanghusga. Mapanghusgang lipunan.
Uy, si Sisa. Saan niyo nahuli? Asa ng salapi? Mukhang nakatakas ang mga sisiw. Inahin lang dala niyo.
Nanggigigil ako sa mga kilay ng mga babaitang yun, ha. Nakakabuisit, ha. Ko, yung mga kabet at mga kirida. Sugarol, ang mga waknena. Hanggang ngayon, may ganyan eh. Grabe, paano yun umiiyak ng walang reaksyon? Sheesh! Galing nung acting, ano eh.
Naghihintay na pala sa'yo si Basilio sa inyong dampa.
Besi, lalong mababaliw yan si Sisa ginagawa mo. Huwag mo nang paasahin.
Wala namang bayad mangarap at umasa, di ba?
Magbababay ka na lang eh. Huwag mo nang paasahin yung tao. Shit! Isang toast para sa malupit na aktingan ni Barbie Forteza na dati eh napapanood ko lang kapag may chismis sila ni Jak Roberto. Pero ngayon, Barbie Forteza, atabs mo ako. Mars, atabs mo ako, Mars. Isang toast para sa'yo. Kape nga pala to. Asan ang registration ng fans club ni Barbie Forteza? Pwede ba ano, magsa-sign up lang ako? <sighs> Teka lang. Hinga lang ako saglit. <sighs> Okay. Okay na ulit. Okay na ulit. Let's go.
Ano, death sentence na ba? Bakit ba parang, ba't ba sobrang iyakan kayo dyan? Wala bang piyansa? Ba't di nyo piyansahan, Beshi? Bawal? Ba't parang death sentence na yung nangyayari kay Aling Sisa?
Sir, sorry nga pala ha, kung napayakap pa sa'yo kanina.
Babaitang to. Asos!
Grabe lang kasi talaga yung pagod ko eh.
The moves! Para-paraan mo rin eh, no?
Kung yun ay nakakatulong upang mapawi ang iyong mga luha ay hindi naman ako magdadalawang isip na magpayakap muli sa aking
Pinsan!
kaibigan.
Shot puno! Sino na naman itong tumutungga nito? Ano ba yan? Emperador? Ah, ba't <laughs> talaga itong lasinggerong to? Ano ba yung babae?
Bah, me importa un pepino.
Ayan na. Ayan yung Alparis.
Se nos rapado la campana de la...
Obvious.
Sandali lang.
Aling Sisa, anong maitutulong ko?
Tama ako! Huwag na kayo mangialam! Baka kayo madamay pa!
Kailangan mo lang kasama ngayon.
Mag-isa ko inaruga ang mga anak ko! Mag-isa ko sila hahanapin!
Sheesh!
Ate Sisa!
Ang intense ng aktingan ni Sisa talaga. Saan kaya pupunta to?
Kuya!
Baka kuya, close?
Nasaan si Padre Salvi?
Dumiretso na uli sa kumbento matapos ang Misa Mayor. Sumama raw lalo ang pakiramdam.
Matuluyan na sana yan. Hinayupak na Salvi na yan.
Anong naging ambag niyo para matulungan ang mga tao dito?
Sheesh! Pagod na to. Ito mo yung eye bags niya. Oh.
Yung iyak ng mga bata.
Dalawang layer na yung eye bags ni Clay.
Naririnig mo ba lahat yun?
Kulang na sa tulog tong batang to.
Dahil kung oo, ay grabe ka naman.
Acting mo yung grabe. Lupit. Teka nga, teka nga po, tragis na yun. Paano nangyari yun? Pwede paki-explain? May tulo na dito, may tulo pa dito. Sheesh! Pag naman hindi pa to nanalo ng Best Actress sa isang teleserye po, tragis na yan, oh. Asa na ba kasi yung registration form dun sa ano, fans club nitong babaeng to? Magsasign up ako. Grabe, lupit.
Hindi kita kine-question.
Hindi, kino-question mo kanina eh.
Yung mga nagpapakilalang sugo mo dito, sabihan mo naman.
<laughs> Oo nga. Hanggang ngayon.
They're giving you a very bad name.
Binibini?
Salamat.
Ano ba yan? What the hell?
<laughs> Oh, tragis na yan, oh. Ang lupet ng actingan ni Barbie Forteza dito. Nakita nyo ba yung ano, yung shift ng emotions niya? From worried, tas makulit, tapos biglang seryosong line, tapos magko-comedy, tapos iiyak, tapos drama, tapos biglang magko-comedy, tapos magdrama, tapos no comedy. What the hell? Atabs mo ako, girl. Atabs mo ako. Ano kaya mangyayari kay Clay next episode? Siya ba ay magbababush na papunta sa real world o mananatili pa siya at tututukan niya tong Noli? Hanggang sa muli, mga Gino at Binibini. Adios!